Magandang araw sa inyo. Samahan niyo ako ngayon dito sa may Tanza. Uh, tingnan natin kung ano yung mga nagbago dito. At bibili rin ako ng pang-ulam, syempre. Dito nga pala sa may papuntang Anyana Tanza ay yari na yung daan shortcut papuntang Tanza Market. Yan. Dito ngayon tayo dadaan at samahan niyo ako sa pagdaan ngayon dito. Yun. Let's go! Maganda na nga yung daan dito sa lugar na ito dahil ito ay sementado na at uh, pwede ngang daanan na. Yan. Kokonti pa lang yung nakakaalam na ito ay bukas na. At uh, ito nga ay dinaanan na natin ngayon. Yan. Ito yung tulay niya. At ang matatanaw natin po dyan ngayon ay ang Tanza Supermarket na. Yan. Itong lugar na ito noon ay may palengke rin niya, yan, giniba na yan. Yan. Maaring ililipat na po yan at babaguhin. Yan. At dito nga sa may bandang kanan, ito yung mga gulayan agad. Yan. Pagbaba nyo dyan, ito na agad ang gulayan sa may kadiretsuhang ito. Yan. Itong lugar na ito. Dati ito paradahan ng mga ano eh, ng mga biyahe na tricycle dito. Pero ngayon ay nandito yung mga gulayan. Yan. Ito yata yung mga gulayan na nando dun sa loob dahil nga ito ay Uh, gagawa niya ata uli ng panibago yung mga giniba na iyon. Tulad ng ginawa noon. Yan. Daanan natin mamaya. Ano. At kung mamimili nga kayo dito guys ng mga gulay, ay kahit gabi ay meron po sila dito. Yan. At minsan nga ay namimili ako dito pagka medyo marami-rami yung binibili ko. Mas magandang mamili dito ng ano, ng madaling araw. Mga alas dos ng madaling araw, alas tres. Yan. Daming mga fresh na gulay nagba-, nagdadatingan. Yun po yung oras ng bagsakan dito ng gulay. Yan. Yan po yung labas. Ayan, ng Tanza Market. Yun, oh. Pasukin natin doon sa may kabila. Pasok po tayo dyan. At uh, dito nga nakita ko ay meron na rin mga tindahan dyan sa gilid, oh. Yun, oh, dami na ng tindahan, oh. Yun. Dito tayo. Yan. Ito po yung pinaka-entrance dito. Ngayong hapon nga na ito ay medyo parang kokonti yung ano, mga namimili na. Yan, oh. Kokonti na. Yan. Dati-dati, gantong oras, napakarami na namimili dito sa lugar na ito. Yan. Siguro ay nagdagsaan agad ng umaga. Yan. Yun, no, yung mga ngayong lagay ng mga sibuyas, mga benta ng sibuyas at bawang. Yan. Diyan po yung mararami na kung bibili kayo ng bultuhan. Yan. Andito rin yung uh, mga gulayan pa. Yan. Ito yung malimit na pinupuntahan ko dito pagka namimili ako ng madaling araw. Yan, sa lugar na ito. Yan, nandito kasi yung bagsakan ng mga gulay. Yan. Itong lugar na ito ay panibago na ulit na palengke. Ito nasa may kaliwa natin na ito. Yan. Bagong palengke na po yan. Bagong tayo pa lang po yan na palengke. Yan. Pero yan po, yan po yung dati na nandiyan dyan na binago lang yung pagkaka ano niya. Uh, hindi na siya yung parang bahay-bahay na palengke. Ngayon po ay meron na talaga siyang isang bubong na pag umulan ay hindi ka mababasa. Yan. Ito guys, oh, yan oh. Ito ay bagsakan din ng gulay itong lugar na ito. Pero ngayon, yan ay na clearing na. Yan oh. Kokonti na lang. Ito yung malimit kong puntahan dito kapag ka mga alas dos ng madaling araw sa lugar na ito. Nandito ako namimili ng maramihan pagka yung kilo-kilo yung binibili ko. Yan. Pagka gusto ko mga fresh na fresh, madaling araw napunta ako dito. Pero ngayon nga ay giba na at uh, maaring ililipat uli sila at uh, ganun din.
Babaguhin ito sigurado. Abangan natin yung malaking pagbabago dito. Yan. Bili muna ako guys ng pang-ulam. Yan. Bibili muna ako dito kay ate. Ah, kasi sila na lang yung natira dito eh.
Ay, aw.
Yan. Pero yung nasa sa likuran niya, dyan ako malimit mamili ng gulay. Yan.
Boss, magkano sa ampalaya?
Yan. Bili muna tayo. Yun oh.
one ten. Magkano kaya yung dalawang piraso niyan? <laughs> Testing.
Testing. sixty-eight.
sixty-eight.
Oh.
Sige. Saka itong kamatis.
Ayan ang ginto, ang gintong araw.
Ginto ho ba ngayon, are? Mukhang mapula yung ginto ah.
one sixty.
<laughs>
Kano talong, madam? one ten. Ano, ano pipino mo ate? Ha? Pipino seventy, fourteen.
fourteen.
Saka ito ano to? fourteen at saka
sixty.
sixty-eight.
Bale magkano ate?
Hindi, ano ba to? fourteen tsaka sixty-eight? Ha?
Oh no!
eighty-two. Ako, nasaan ba yung ballpen ko? Kaya mahina ko na nga sa makita.
Ah, sige. Yan na lang.
Ano, eighty-two? eighty-two. sixty-two plus plus na ito.
Konting practice lang po. <laughs>
Yon, at dito naman tayo ngayon sa kabilang ito. Yan. Yan yung isang bagong tayong palengke nila. Yan. At palabas tayo ngayon. Yun. And dito rin yung mga ano, yung mga marami pa rin mga gulayan dito sa lugar na ito. Sa laki nga ng palengke na ito, sa dami ng nagtitinda, ang dami mga gulay na nagtitinda dito sa lugar na ito. Halos gulay, prutas. Yan. At itong kanan na ito ay giba na nga rin dahil ito yung pinakalumang palengke nila ng isdaan. Yan, yung giba po na yan sa may kanan. Ah, yan yung pinupuntahan ko rin dati kapag ka, ah, maaga. Maaga rin, mga alas sais. Yan. Diyan ako napunta namimili ng isda. Pero sila siguro yung nandiyan dyan sa may labas.
Tagalog na sibuyas.
Yan. Tingin ulit tayo dito, konti, ng ah, bawang at sibuyas. May nakita ko doon eh, pero dito muna tayo sa iba bibili ng bawang at sibuyas. Yun.
Yan, no. At uh, hanggang gabi nga ito.
Ito na nga lang.
twenty-four hours ang mga palengke dito na ito. Pero ito lang lugar na ito, yung iba nagsasarado yan. Yung mga binabagsakan ng mga gulay sa prutas, halos twenty-four hours. Yan. Kasi yun yung nakikita ko dati dito pagka namimili ako.
Dito nga po ate.
Yan. Yun, no. Shout out kay ate. Kaya mabait. Naiwan ko kanina yung sukli ko dyan. Pero <laughs> ina na naman ni ate. Ah, hinabol ako. Yun, shout out kay ate.
sixteen.
Yan.
sixteen po lahat.
Ah, yan yung mga tapat na tendera. Yun.
Nice.
Meron kasing iba, ano, pagka nakabili ka, eh, bahala na sukli mo. <laughs> Joke lang. Ayan. Habulin niya ako dyan ni ate.
Ay! Kala ko nakuha ko na.
Ayun, no. Yun, no. Thank you, ate.
<laughs> Thank you, ma.
Kahit barya lang. Ah, naibalik pa. <laughs> Yun. Let's go. Palabas na tayo ngayon dito. At pabalik na doon sa dinaanan natin kanina. Yan. Ah, dahil dito pala maraming tao sa lugar na ito. Madaming tao. Yung mga sasakyan na naiwan doon, yung mga tao pala andito sa likod. Yan. Bilihan ng bigas. Yan yung isang ano nila building na malaking palengke talaga. Kasama dyan yung isdaan, karnihan. Yan. Pero ito nasa kabila na ito, mas namimili ako ng malimit dito sa lugar na ito sa may kanan. Yun. Balik na ulit tayo. At ito lang yung daan kapag ka pabalik na. Yan. Pagka palabas na, eh, ito na syempre. Yun. Kanan na tayo dyan. Yan. Hindi lang kasi tayo po pwedeng kumaliwa dyan kasi magka-counterflow tayo pagka ganon. At hanggang dito na lang guys ang aking video. Salamat sa inyong panonood. At abangan nyo guys ulit yung aking magiging video dito kapag ka namalengke ako ng madaling araw. Pakita ko sa inyo kung anong oras ako mamamalengke sa lugar na ito para po pwede rin kayo pumunta pag na marami kayong bibilhin o kaya pag may mga ibebenta kayo sa inyong lugar, uh, pag naghahanap kayo ng mga mabibilhan na mura, yan. Madaling araw magandang mamili dito. Yun. Salamat guys sa inyong panonood. Uh, thank you. At huwag niyong kalimutan guys na mag-subscribe at i-like and follow ang aking video. Salamat!
História pagando enquanto puta senta forte. Fugi da polícia pra quebrada meio toque. Cuidado na pista, mas a só de veio site. Vou furar teu jaco da Vilone com a parte. Soluço que peita com a porra de uma chapa mirada na tua cara. Faz na carnificina, bitch, só não me incomoda que eu ando meio brabo com o dedo no gatilho, mano, vou fuder tua vida. É que eu mando tropo, bala meio, passo meio fast. Olha só no morro de lado no skyline. Roda ativante, um body que te foda. Se quiser te mando cola guarda rail block. Eu tô no rally ouvindo rock de quem block. Pode ir se lodo no feito para no coque. Hater enjoado, bonde passa, manda coque.